Nagtanong sa akin si Joseph kung paano ko to ginawa. Nag-comment siya kung giunsa daw, magpagawa daw siya ng video. Ah, ipakita ko sa iyo kung paano yan. Madali lang talaga to. Kaya niyo to kahit bata, pwede itong gawin. Let's go!
Siyempre, kailangan mo mga picture na mga ganito, tapos magpicture ka. Anong plastar na picture? Ah, ganon din ang gawin mo, magpicture ka. Tapos, punta sa CapCut, tapos new project. Pag new project na, pindutin lang yung mga picture na dyan. Tapos, mamili tayo ng picture. Asan yan? Ah, ito. I-add lang natin yan. Pag na-add na, ayan na siya. Nandyan na. Tapos, pindutin lang yung plus. Pag mapindot na yung plus, maghanap na tayo ng picture na idagdag natin. Asan yung picture? Ah, ito na, oh. I-add lang natin pag na-add na, dyan na, nag, oh, nasunod na yung dalawa, oh, si Jack at saka yung isa, si Tirada. I-touch lang siya pag pumuti, mga highlights ba, hanapin ng overlay. O, i-overlay lang natin. Pag na-overlay na, nandyan na siya sa baba. Ang gawin natin dito, hanapin ang remove B G, remove background ba. Tapos, hindi man yan magamit ang auto removal kasi may pro naman. Dati walang pro yan, ngayon may pro. Hindi natin yan magamit, kailangan tayo magbayad dyan bago masave. Ang gawin natin, punta lang tayo dito sa custom. Pag mapindot ng custom, itong lato-lato, kita mo itong lato-lato, adjust to sa brush. Tapos, pindutin mo lang yung brush. Tapos, i-touch mo lang yan sa kamay yung screen, no? Kita yung screen, no? I-touch mo lang, huwag kang magpindot na may tatak na pro ha. I-brush mo lang yan, i-brush mo lang yung mukha, yung ulo, ha? Yung ilagay mo doon ba, basta i-brush mo lang. Tapos pag ma-okay na yan, ah, siyempre, i-check mo na lang yan pag ma-okay na yan ha. Check mo lang dito sa gilid. Tapos, magpapansin mo, may green siya sa mukha. Hindi man yan maayos natin pag-touch sa kamay para mawala yung green. I-touch yung chroma key sa gilid. Kita yung chroma key. Pag mapindot mo na yung chroma key, ang gawin mo dyan, yung sa gitna ng bilog, isakto mo sa may green. Yung nasa gitna ng bilog, ay isakto mo sa green. Tapos, i-adjust mo lang yung intensity. Tapos, kung okay na, pindutin lang check. O, may check man dyan sa gilid. Pag na-check na,
tapos siguraduhin nakaputi yan ha, naka-highlights ba. Pag nakaputi yan, ah, i-touch mo lang ang screen. Isakto mo lang dyan sa mukha. Palakihin mo, dalawang daliri lang gamit dyan. O, i-touch mo lang siya.
Tapos, pag nasakto mo na yan, sa tingin mo okay na nya, medyo may green pa man konti, ang gawin natin dyan, pindutin lang yung arrow. Tapos, ang gawin mo, i-touch mo lang siya ulit para pumuti ba, mag-highlights. Hanapin mo sa baba ang adjust. Asan yung adjust? I-adjust natin yan. Tapos, hanapin mo ang H S L. H S L ha. Ano yan oh, H S L. Tapos, pindutin yung green. O, pag pindutin yung green, ah, i-adjust mo lang yan. O, tapos, itong nasa baba, i-adjust papunta sa walang green. Para mawalang green. Check lang ha. Pag ma-okay na, i-check mo lang. Pag na-check mo na yan, ah, tingnan mo ang resulta, wala nang green. Ah, pwede mo na yan siya i-export. Pag ma-export na, maging video siya na konti, di screenshot mo lang para maging picture. Ah, ganun lang, paki-share na lang guys, paki-follow na lang para makatulong sa mga baguhan.